At yun mga bossing, tips nga po pala pag nagkakabit tayo ng mga yero. Yan, marami pa pong hindi nakakaalam nito mga boss, yung tips na ibibigay ko sa inyo. Balik kadalasan kasi mga bossing na ginagawa ng mga karpintero natin is tinatapos po muna nila yung dalawang mukha sa pagkakabit ng yero bago maglagay ng mismong bubong natin sa gitna mga boss. Pero yung diskarte na ituturo ko sa inyo mga bossing is mapapadali kayo. Bali pagkatapos yung mga bossing na kabitan yung kabilang mukha niya, pwede nyo na po kagad ikabit yung mismong bubong natin sa gitna. Yan. Para pag oras na nagkabit na tayo ng yero dito mga boss, is ipapasok na lang po natin dun sa mismong bubong. Yan, katulad ng ginawa ko dyan.
Kasi kadalasan po talaga mga bossing sa mga karpintero natin, nakikita ko at saka napansin is hinuhuli po nilang ikabit yung bubong natin. Kaya nagkakayupi-yupi yung mga yero natin. Alam nyo naman yung yero natin ngayon mga boss is medyo manipis na. Siyempre pag hinuli nyo po ikinabit yan, magkakayupi-yupi po yan pag inapakan natin. Kaya ang diskarte na to mga boss is mapapadali. Bali yung ginagawa nga lang pala natin ngayon mga bossing is kulungan ng baboy. Kung nakikita nyo, wala po standard yung mga pamukha ng yero. Gawa nga ng dati po kasi itong nipa o pawid. Kaya ngayon pinapalitan po ng may-ari sa atin ng yero. Yan mga boss. Yung mga tinanggal nating nipa kung nakikita nyo.